Todo suporta, Paulo Avelino kasama pa sa pagpili ng gown ni Kim Chiu. Magpahanggang ngayon ay hindi nga makapaniwala si Chinita Princess na siya ang nanalo bilang Outstanding Asian Star sa Seoul, South Korea. Matatandaan ang teleserye niyang Linlang na talaga namang pumutok at tumatak sa puso ng mga netizen. Sino ba naman ang mag-aakala na ang role na ibinigay kay Kim bilang bida kontra bida ay siyang makakapaglagay sa kanya at nakapagbibigay ng award? At syempre hindi rin mawawala na tumatak sa puso ng bawat Pilipino ang pangalan niyang Juliana Lualhati. Kakaibang Kim ang napanood natin dito, isang Kim Chiu na talaga namang palaban sa bawat eksena nila, lalo na ang mga mapupusok nilang eksena ni Paulo Avelino, na talaga namang ikinarelate ang bawat eksena ng napakaraming netizen. Kim beats other Asian actress from different countries katulad na lamang ng Thailand, Korea, Malaysia at Singapore para sa parangal na ito. Kaya naman hindi makontain ni Kim ang kanyang pasasalamat sa kanyang direktor at mga co-actors, lalo na nga kay Paulo Avelino na isa sa naging ingredients ika nga para lalong mapaganda ang teleseryeng ito. Ngayon pa lamang ay pinaghahanda na ni Kim ang kanyang pagtungo at pag-attend sa nasabing awarding sa Seoul, South Korea. Malakas tuloy ang usap-usapan na kasama si Paulo sa sasama at susuporta kay Kim sa nasabing awarding ceremony. Kaya naman todo ang paghahandang ginagawa nina Kim at Paulo sa nasabing okasyon. At syempre isa na nga dito ang outfit na gagamitin ni Kim. At ayon na rin sa aming source ay pati di umano itong si Paulo ay napag-uusapan nila ni Kim ang tungkol dito. At todo din ang pagsuporta ni Pau sa mga gagamitin at susuotin ni Kim sa nasabing awarding. Reaksyon tuloy ng mga netizens, iba talaga ang level up ng relationship ngayon ni Kim Chiu at Paulo Avelino. Dahil ngayon nga kahit saan ay gusto nilang palaging magkasama, saan man silang pumuntang dalawa. Kaya naman pakaabangan natin ang magiging kaganapan sa susunod na buwan para sa awarding sa Seoul, South Korea.